So, ayun guys, nakikita nyo naman ay nasa village na tayo dito naninira. Ay guys, mali, mali, mali pala. So, sa village na pala ako dito nakatira. At ito lang naman ang bahay ko dito. Ayan, yan. Di siya maliit pero ninakaw ko lang yan sa mga villagers dito.
Okay.
So ngayon guys, dahil magaling tayo, mag-operation nakaw tayo sa mga bahay ng mga villagers. <laughs> So ayan, ito yung unang-una kong ninakawan. Ayan, ayan. Chest, chest yan. Ay, mayroon lang ano, helmet guys. So, walang kwenta. Pero dahil magaling tayo, dahil magnanakaw tayo, susutin pa rin natin yan. Okay, so yan. Sa isang bahay naman tayo. Sa isang bahay. Okay. So, ayan, ayan yun. Okay, meron dyang ano, mapa, tsaka bread, tsaka ano bang tawag doon, yung puno, basta ganun. So, ayun. Meron dyan mga yan. Kakailangan ko ba to? Mapa ng village na to. Buong village. Mapa, guys. So, ayun. So, ba ako pwede pumunta? Sige, bayaan mo na yun. So, panibagong bahay, guys. Panibagong mananakawan na naman. Okay.
Okay.
So, meron dito mga mansanas. Tapos, ano, mansanas ni Adan ata yan. Okay, ito na naman guys, panibagong bahay ulit. At yun, mayroon dito mga potato at mansanas. Putik na yan. Potato at mansanas. Okay, so, let's go. Kunin na natin yan. Okay guys, let's go. Nakuha ko na lahat. Sa mga hindi ko pa pala nakukuhaan dun guys. Dun sa tuktok na yon guys. So, pupunta ako dun tapos kukunin ko yun guys. So, ayun guys, tara, let's go. Tara, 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 tara. Oh, putik, may villager zombie, nasusunog siya. Walang iya, walang iya. Oy, putik. Ah! Alright guys, nandito na tayo. Okay. Tapos, wait lang guys, tara. Tara guys, dito tayo sa isang bahay. Tingnan natin kung may chest. Ay, walang chest. Walang iya. Malas guys, malas yung bahay na yon. So, ayun guys, try natin dito tayo sa bahay na to. At wait, si Mr. Villager. Okay, tapos dito tayo sa bahay na to. Up, wala. Malas ulit. Malas yan. Mukhang Okay guys, may chest ba? Ayun, may chest. Uy, may emerald. Wala nga, may emerald. Nice, maganda bahay na to. So, ilagay muna natin dito yung mga hindi na natin kailangan. Mapunyeta yung mga yan. Walang silbi ang mga yan, mga gago, maput. So, yun guys, tignan muna natin dito kung nakuhanan ko na ba tong bahay na to. Nakuhanan ko na ba to? Parang nakuhanan ko na to, pero check pa rin natin kung nakuhanan ko na. So, okay guys, nakuhanan ko na nga. Nakuhanan ko na. So, ayan, tara, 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 tara. Para naman, okay guys, may iron golem. Siguro sa part 3 na natin yung chachap-chain. Puputulin ko yung ulo niyan. Okay, tara, tara, tara.
At tapos yun, may mga bone meal. Walang iya. So, tara. Ay, bone meal. Ba't bone meal? Putik. <laughs> So, yun. Kunin na natin yan. Takte, ang dami mga bura. So, ayun guys. Gawa muna tayo dito ng tinapay, guys. So, okay. So, ayun guys. Kainin na natin tong bread. Okay. Busog na busog ako. Kumain ako ng tea. Nanakawan ko na kaya lahat ng mga villagers dito? Di ko alam guys. Baka nanakawan ko na. Okay, putik din. Mga mababaho ko sa mga villagers yan. Putik yan. Oh. So, ayun guys. Magagabi. Magagabi na guys. Tulog muna tayo. Okay, tignan nyo naman guys. So, maggagabi na talaga. Gagi. So, yun. Tara guys, tulog. Ah, putik. Bawal pa. Takte point set only sleep at night and during storms. Bakit ganun? Okay, sige na nga. Di pa naman kasi masyadong gabi guys, kaya hintayin na muna natin kasi palubog pa lang haring araw. Palubog pa lang si haring araw. So, ayun, tara.
A few moments later.
So, ayun guys. So, siguro pwede na siguro tayong dito matulog guys. So, oh, putik. Uy, putik, may baby. May boy, baby zombie, putik ka. Baby zombie, puta. Gag ka. Putik, ang bilis na, bilis talaga. Walang hiya to ah. Gagi, tara, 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 tara. Mukha kang tito. Hu, nice one. Nakaligtas din tayo. So, ayun guys. Tara guys, pwede na siguro tayo dito matulog. Nice! So, ayun guys. So, dito na muna siguro magtatapos ang video na to. At syempre, pa-like and subscribe naman dyan sa part 2 ng ating Craftsman 10 o episode o part. Basta, kung anong gusto nyong sabihin doon. So, yun. Bye-bye!